Ama ni Carla Abellana, suportado ang relasyon nila ni Tom Rodriguez. Buong pusong ipinahayag ng ama ni Carla Abellana ang kanyang suporta sa muling pag-iibigan nina Carla at Tom Rodriguez. Ayon sa panayam, masaya raw siya para sa anak at sa bagong yugto ng buhay nito. Naniniwala siyang mas matatag na ngayon ang samahan ng dalawa. Ipinakita rin niya ang pagtanggap kay Tom sa pamamagitan ng pakikipagbonding sa aktor. Ikinwento ni Carla na malapit talaga si Tom sa kanyang ama kahit noong una pa silang naging magkasintahan. Wala raw siyang ibang hangad kundi ang kaligayahan ng kanyang anak. Hinikayat din niya ang publiko na bigyan ng pangalawang pagkakataon ang dalawa. Marami ang natuwa sa suporta ng ama ni Carla, lalo na ang kanilang mga tagahanga. Nagpapasalamat sina Carla at Tom sa tiwala at pagmamahal ng kanilang pamilya. Patuloy nilang pinapatunayan na ang pag-ibig ay mas tumitibay sa bawat pagsubok.